Ito po siya. Ayan guys. Mayroon po ako nakita dito na isa pong kasuotan po ng isang sundalo. Ayan. Philippine Army. Ayan, 59 IB. Ayan. Pero wala siyang tika, ayusin lang po muna natin guys yung ating pong camera para mas ano po tayo. Mas maganda po ang ating kalalabasan. Ayan. Ito siya guys. Ayan. Pero wala siyang pangalan. Ayan. Ang nakita ko lang guys ito, pangalan na Philippine Army. Protector 59. Ayan. And then dito is wala po ako nakitang name. Okay. Nali po guys na talaga ako ay kinakabahan sa araw po na ito sapagkat sa akin po natuklasan ito. Ayan. Ito. Ayun siya guys oh. Hindi, wala siyang wala siya guys pagkakakilanlan kung kanino ba talaga to. Ayan. Wala siyang pagkakakilanlan pero ayan, may nakakapa ako dito sa bulsa. May nakakapa ako guys dito sa bulsa. Tingnan natin. Ang balak ko talaga guys pumunta ng bundok. Alam nyo naman na guys yung aking mga binablog talagang binabagtas ko yung mga hindi ko daan o hindi ko sukat akalaing daan, talagang pinupuntahan ko. Ayan guys. Meron siyang sulat. Ayan, meron siyang sulat guys. Wow, marami siya guys sulat oh. Ayan oh. Sulat siya sa kanya ano. Isa-isahin ko sa inyo guys ha. Ayan. Para sa iyo mahal, kung sakali man na hindi na ako makabalik, ay huwag mong pababayaan ang ating mga anak. At huwag mong kalimutan na sobra kitang minahal. Mahal na mahal ko kayo ng ating mga anak. Kung sakali man dumating na yung oras na makakahanap ka ng ibang magpapasaya sa iyo, sana ay mahalin din ang ating anak. Ako'y aalis at baon ko ang ating matamis na pagmamahalan. Ayan, nagmamahal Junard. Ayan siya guys. Nagmamahal Junard. Ayan, siya po itong natin natuklasan po natin sa araw po na ito. Ayan, hindi ko alam kung Philippine Army po talaga ang nagsuot po nito o hindi ko alam guys. Basta ito nakita ko lang dito, ayan. Pero kasi wala siyang pangalan dito sa pinakang uniform. And then dito ang nakapangalan po sa kanya is Junard. Ayan, Junard, nagmamahal Junard. Yun po yung ating po nakita po dito na pagkakakilanlan. Ayan. 59 IB Protector. So guys, oh. Ayan, may damage na siya rito.
Ewan ko guys kung kanino ito. Ayan, di na ako magbablog sa malayo. Medyo kinabahan ako. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless.